Afternoon. Napagod ang mga ano guys, mga nagbrigada guys. <laughs> Kaya ano, mamili ng ano, ng ito lang akin siya oh. Mix lang daw to 20.
Ha?
20 pesos.
Alin dyan?
Yung ice cream.
Ice cream.
Ayoko coffee. Baby Nika, anong ano mo? Yan, napagod ang mga kiddos oh. <laughs> Slurp, ano, Slurpee.
61 pala!
Ano sa'yo? Pakibalik daw yan, di ba?
Ano sa'yo, kulot? Ah, kulot. Ito na lang kayo sa kanya siya, oh.
Slurpee?
Magkano ba yan? Merong 50, merong ano.
Mami, 28 lang!
<laughs> Dali, yan.
Ayoko.
Ayun na, nak. Yun na lang, ano, bebe. Yan, coffee na lang.
Ilaw pati. Yeah.
Yan na, oh.
Nagbayad na si teacher.
<laughs> Nagpapalamig kami dito, guys.
Ice cream sa'yo kasi. Ha?
Yan, 7-Eleven kami ngayon.
Slurpee daw. Sa may drama, ano, kasi may pindutin.
Wala kasi ito sa bundok.
Ah, ito. Oh, ayan.
Ayan pala.
Painitin na natin.
Ay, sa sasakyan. Sige na.
Baka punta na kayo doon. Anong gusto niyo? Malamig.
Palamig, Anika.
Ano sa'yo?
Pili ka ng ano, anong gustong palamig.
Ay, ayaw mo?
Ano si baby girl?
Isa na lang pala.
Isa na lang po.
Ice cream sa'yo, Mimi?
Akin din, isa lang yan.
Ah, dalawa pala.
Dalawa na. Dalawa. <laughs>
Wow, ice cream.
Yan.
Ice cream sa'yo, anak?
Galing pa naman sa mainit.
Kay ano, kay Cassie, Slurpee daw. Ano sa'yo, Cassie?
Sarap ba, bebe?
Slurpee. Sa'yo, ice cream, di ka. Sige, di ka, be.
Lucky?
Ice cream na yan.
Yan ang akin.
Wow, Natasha.
Yes. For me is ice cream.
Ay, hindi pa. Pinainit ko pa.
Ano pong flavor ng kape, ma'am? Hershey ba yun?
Ay,
Hershey.
Ano pong flavor?